Happy New Year po! Ito ang Landas ng Pag-asa. Ako muli si Glenn. Kapatid, ano ang iyong New Year's resolution? O naniniwala ka pa ba sa resolutions? Sana. And speaking of resolution, itinatanong pa ba kung kailangan mong maligo araw-araw? O kailangan mong magsipilyo araw-araw? Di ba hindi na? Kasi alam na alam natin na kailangan ng ating katawan ang kalinisan. Kung kaya nga, sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, naging mabilis ang tugon ni Jesus sa taong may ketong. Oo, kalooban ko ang kalinisan mo. Sa pagsisimula ng taon at maging sa pagsisimula ng bawat araw, napakahalaga ng kalinisan at kaayusan. Cleanliness is next to godliness. Kaya ang first order of the day, kailangan ligpitin mo ang iyong pinaghigaan. Bakit? Kasi kung hindi mo kayang ayusin ang iyong pinaghigaan, ang buhay mo pa ba kaya ay kaya mong maayos? Ang kalinisan at kaayusan ay isang palatandaan na tayo ay nagpapasakop sa Diyos. Kaya nawa maging katulad tayo ng taong may ketong na nakita niya at nahanap niya ang lunas kay Jesus, hindi sa makamundong paraan. Ang twenty twenty-five ay taon ng yubileo, panahon ng pagpapalaya sa lahat ng mga alipin, panahon sa pagpapatawad sa lahat ng pagkakautang, kaya samantalahin natin ang grasya na ipagkakaloob ng Panginoon sa pamamagitan ng ating simbahan. At itong pag, pag, pagdiriwang na ito ay paalaala na palagi tayong pahihintulutan ng Diyos na makapagbago at makapagsimulang muli. Kung ganon, mahalaga na sa ating pagsisimulang muli na tayo ay malinis, walang kalat, walang dungis. Kaya isipin mo kapatid, ano ang kailangan mong linisin sa iyong pag-iisip? Ano ang kalat na kailangan mong ligpitin sa iyong ugali at gawi? Kung meron kang isang ugali na hindi kagandahan na kailangang bitawan, ano ito? Hingi natin ang tulong ng Diyos. At kung meron naman tayong ugali na maganda na dapat nating ipaglaban, ano ito? Ihingi natin ng tulong sa Diyos. Sapagkat ito ang mabuting balita. Si Jesus ang ating tagalunas. Si Jesus din ang ating tagalinis. Kaya ito muna ang ating unahin, ang isang malinis na simulain. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.